Magandang araw mga katornilyo. So ngayon naman ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-drive ng isang sasakyan. Ng kahit anong sasakyan, uh, mapa light vehicle man o ma heavy truck. So uh, hindi, uh, mabilisan lang to. So mabilisan lang to mga katornilyo. Hindi ko na isulat pa. Uh, actual tayo ngayon mga katornilyo. Unang-una lahat, sa lahat mga katornilyo, bago kayo magsampa ng uh, inyong sasakyan, so chichikin nyo muna yung inyong sasakyan kung condition pa mga katornilyo, katornilyo. At saka yung uh, inyong uh, sarili, yung pangatawan nyo, kung condition ba mga katornilyo. So unang-una sa lahat mga katornilyo, ang unang check upin nyo ay ang inyong sasakyan. Uh, tulad ng uh, uh, gas, yon, yung gas niyo, yung diesel nyo o gasolina ng inyong uh, sasakyan, yung langis ng inyong sasakyan kung meron pa bang langis, yan, tubig, tubig ng radiator kung meron pa bang tubig, yun, yung, yung ilaw nyo, lalo na sa gabi, kung may ilaw ba kayo, yan, kung inyong uh, tire, yung gulong nyo, kung meron bang hangin, no, kung flat ba yung inyong gulong, kung kulang ba sa hangin. So yan mga katornilyo, importante yan mga katornilyo. So hindi ko na lahat pa nababanggitin, yung mga importante lang mga katornilyo. Yan. Tapos sunod yan mga katornilyo, bago nyo bago nyo i-start ang isang makina, so checkin nyo muna yung cambio. Yan, ito. Bago mo paandarin ang inyong uh, ang iyong sasakyan, so siguraduhin nyo muna na naka-neutral. So ganyan ang neutral niyan mga katornilyo. So actual tayo niyan mga katornilyo. So yan mga katornilyo. Ito yung manual mga katornilyo, dito kayo titingin sa hawakan ng kambyo. May nakasulat dyan na letter R. Uh, reverse, sa Tagalog yan ay atras. Ang katapat niyan, kapag binaba mo yan, number one, uno. Yan ay ibig sabihin ng primera. Number two, segunda. Number three, tresera. Number four, kwarta. Number five, quinta. Ano ibig sabihin ng kwarta? Pera. Di, biro lang. So yan mga katornilyo. So ang neutral niyan mga katornilyo, itong gitna na to. So kapain nyo yan mga katornilyo. Yan. Yan. Kapag ganyan, malaki ang play, yan ang yan ang ang neutral, yan ang neutral. So yan, naka naka ano na yan mga katornilyo, naka neutral na yan. So susunod yan mga katornilyo ay itong handbrake nyo. Siguraduhin nyong ah ah paniguraduhin nyo muna ang naka handbrake. Yan. Kailangan naka handbrake muna yan mga katornilyo. Panigurado yan kapag nakalimutan nyo uh, nakakambyo to, na na nakalimutan nyo uh, hindi naka-neutral to mga katornilyo. Mayroong time na nakakalimutan. So ganyan mga katornilyo. So bago mo i-start ang ano mo, ang sasakyan mo, yung ignition switch, susi mo. Yan.
So, yan mga katornilyo. So, umandar na mga katornilyo. Ang susunod yan mga katornilyo, pagpatakbuhin mo na, apakan mo tong clutch. Ito yung clutch sa kaliwa, clutch. Yan. Sa kanan, ay sa gitna, sa gitna ito, ito sa gitna, preno. Itong sa sa, sa tabi ng preno ay accelerator. Ito, silinyador. Yan. Yan mga katornilyo. So, sunod niya, kapag patakbuhin mo yan mga katornilyo, aapakan mo ang clutch sa kaliwa. Yan. Pag napakan yan, ikambyo mo ng uh, reverse or primera. O so, may, may pader dyan sa harapan. So, pag gusto mong i-atras, i-atras mo muna mga katornilyo. So, yun, yun yung reverse niya, yung atras. So, yan. So, yan. Itulak mo dito yan mga katornilyo. Itulak mo. Yan. So, tumutunog na yung back horn mga katornilyo. Tunog na yung back horn yung sa kabila sa... So, yan mga katornilyo. So, naka-atras na yan mga katornilyo. So, aatras na yan mga katornilyo. Yan, aatras na yan. So, naka-atras na mga katornilyo. Yan. Sunod yan mga katornilyo. Sunod yan ay unang kambyo ay primera. Hatakin mo lang yan mga katornilyo. Yan, hatakin mo. Primera yan. Unang kambyo. So, aabante na yan mga katornilyo. So, aabante na. So, yan. Sunod niyan ay segunda. Ang sunod, ba, gaganyan. Sunod niyan ay segunda. Ibabalik mo lang yan sa neutral. Yan. Ibabalik mo yan sa neutral tapos segunda. Yan. Aabante na yan. Yan. Yan, segunda. Yan, segunda. Sunod. Sunod ng segunda ay tersera. Yan. Kapag gusto mo ng pabilisan niya mga katornilyo, pataas na ng pataas yan. So, balik ulit sa neutral. Kwarta. Kwarta yan mga katornilyo. Ang, ang, ang pinaka-last niya, na pinakahuli niya na ay kinta pag mabilis na. Yan, kapag nasa long way ka na, sa ano ka na, sa long distance. Yan, kapag uh, gusto mong pabilisin. Yan. Kapag gusto mong ibalik sa, sa ano, pag mag, mag-reverse, ay pag mag ano ka, bawas ng kambyo, so balik mo lang ulit sa neutral yan, oh, kung gusto mo kwarta. Ya, pababa ng pababa, tersera. Ya, pag nagbawas ka ng kambyo. So, yan mga katornilyo. So, ganyan lang yan mga katornilyo. So, neutral na yan mga katornilyo. So, ganyan lang yan mga katornilyo. Konting kaalaman.